DWAL-FM, Radyo Totoo CMN, Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Riel. Magandang umaga, Pilipinas. Nagtipon-tipon mga kinatawan ng Clean and Healthy Air for All Batangueños o Kabataan at Philippine Movement for Climate Justice Batangas, katuwang ang Minor Basilica and Parish of the Immaculate Conception and Archdiocesan Shrine of Santo Niño ng Batangan para sa kalembang ng kampana protesta laban sa pandarambong ng pondo ng bayan. Nauna rito, umalingawngaw ang panawagan ng iba't ibang grupo ng kabataan mula sa Timog Katagalugan sa idinaos na lighting rally kontra corruption at katiwalian sa Batangas City Old Market. Ayon sa mga rallyista, mahalagang maiparating sa kinaukulan ng kanilang mga hinaing maging ang pagnanais nilang panagutin ang mga tiwaling kawani ng gobyerno sa bansa. Binuwag naman ng ilang otoridad ang nasabing kilusan bunsod ng hindi umano abalang dulot sa daloy ng trapiko at paglulunsad ng rally sa harap ng Batangas Filipino Chinese Fire Brigade. Samantala, nakaisa rin ang St. Therese of the Child Jesus Parish sa pagtindig laban sa corruption. Nakaisa rin ang St. Francis de Sales Theological Seminary sa Trillion Peso March, araw ng panalangin at pananagutan na isinagawa kahapon. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo CMN Batangas.